Wala akong description sa relationship namin ngayon ni President Marcos. Hindi na kami nagkakausap, hindi na rin kami.
Matatandaan na sinabi noon ni VP Sara bago matapos ang buwan ng Hunyo na friends pa raw sila ng Pangulo. Pero hindi maikakaila na makalipas ang mahigit isang buwan ay nag-iba na ang ihip ng hangin. Ang nasabing pahayag ay ilang araw pa lang matapos siyang magbitiw sa pwesto bilang DepEd Secretary. Sa ngayon, hindi pa inilalabas ni Vice President Sara Duterte sa publiko kung bakit niya ginawa ang nasabing hakbang. Pero anya, iisa-isahin din niyang ipapaliwanag ang lahat ng mga dahilan sa tamang panahon.
Needs a sit down kasi medyo mahaba talaga yung listahan ng mga rason at iba-iba siyang kategorya. Merong personal, yung sa aming dalawa lang, merong DepEd, merong budget, at merong sa bayan din. So, medyo mahaba yung listahan and sa pangayon, hindi pa kasi ako handa na umupo para isa-isahin yon.
Okay.
Pero sasabihin ko sa inyo kapag ready na. Oh, someday, someday. Hindi ko lang alam kung kailan yung araw at oras na yon.
Samantala, matapos ang pagkalat ng kontrobersyal na polvoron video kung saan makikita di umano na sumisinghot ng ilegal na droga si Pangulong Ferdinand Marcos Jr., nilinaw ni VP Sara na sa social media na niya raw ito napanood. Ibinahagi rin ng pangalawang Pangulo na bago pa kumalat sa social media ang nasabing polvoron video ay mayroon na raw nag-abot sa kanya ng USB na naglalaman ng tinawag niyang isang cocaine video, pero agad daw niya itong sinira. Anya, posible daw kasing isang Trojan horse ang nasabing USB.
Merong lumapit sa akin noon at sinabi niya ang video nasa USB. Hindi ko binuksan ang USB dahil hindi ako marunong sa technology. Hindi ako magaling sa laptop. So hindi ko alam na kung isasaksak mo yon, may virus doon, or kung isasaksak mo yon, ano siya, listening device siya. So hindi ko siya inano, tinapon ko yung USB, dinispose ko siya na hindi na siya magamit. So hindi ko siya tiningnan. Pero sinabi sa akin na yun daw yung isa sa mga videos. Nakita ko yung video, cocaine video, doon sa social media na. So hindi ko lang alam kung yung USB na binigay sa akin, yun yung nakikita natin sa social media or iba pa ba, kasi hindi ko nga siya binuksan kasi I felt na it was a Trojan horse.
It's the same.
papunta sa akin. So sinira ko na lang siya diretso.
Iginiit ni VP Sara na mas mahalaga sa kanya ang kanyang seguridad. Anya, naniniwala siyang lalabas at lalabas pa rin naman ang nasabing polvoron o cocaine video kahit pa sinira na niya ang kopyang ibinigay umano sa kanya. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Sara Santos, SMNI News.
Doon ko binilabas yung frustration ko as a Filipino. Sinabi ko naman na ono, di ba, hindi ako gumagalaw para sa administrasyon, hindi ako gumagalaw para sa oposisyon, hindi politika, kundi para sa bayan. Klaro naman ata iyon sa oath of office ng lahat ng government officials na para sa bayan ang trabaho mo. So kung ano yung sa tingin ko tama para sa bayan, yun yung sinasabi ko. So yung frustration ko as a vice president and as a Filipino sa mga nangyayari or naririnig natin sa ating gobyerno, nilabas ko doon sa statement.
Ito ang binigyang diin ni Vice President Sara Duterte nang tanungin kung isa na nga ba siyang oposisyon matapos ang malaman niyang pahayag kung saan ipinunto ng nakababatang Duterte ang mga pagkukulang ng Administrasyong Marcos Jr. Binanggit ni VP Sara na ang namumuno sa bansa ngayon ay mga taong di tapat sa sinumpaang tungkulin, kaya naman tila naghahari ang takot para sa kinabukasan ng mga susunod na henerasyon. Ipinunto rin ni VP Sara sa kanyang pahayag ang kabiguan ng Marcos administration na magkaroon ng Flood Control Master Plan sa kabila ng madalas na bagyong nararanasan ng bansa. Ang kabiguan ng gobyerno na palakasin ang healthcare system sa pamamagitan ng PhilHealth at kukunan pa ng pondo para magamit sa ibang bagay na walang kinalaman sa kalusugan. At mga kinatawan sa bansa na imbes tumutok sa paggawa ng makabagong batas ay mas piniling sumawsaw sa isyu ng iba. Hindi din pinalampas ni VP Sara ang kawalan ng respeto ng kanyang seguridad nang isapubliko ang video footage niya at ng kanyang pamilya kabilang ang menor de edad na mga anak habang nasa paliparan at papalabas ng bansa. Idagdag pa riyan ang aniya'y kawalan ng leader ng bansa na tumitindig laban sa mga nanghihimasok sa mga dayuhan at dali-daling yuyuko sa kagustuhan ng mga banyaga tulad ng ICC. Dahil dito, mensahe ng Vice Presidente sa mga Pilipino, dapat na magkaroon ng karapat-dapat na leader ang bansa para hindi tayo tinatrato ng parang walang halaga. Para naman kay dating Chief Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo, hindi nagsasalita si VP Sara bilang isang oposisyon, kundi bilang isang Pilipino at nagsisilbi sa bayan.
Not as an opposition, but as a citizen and as a public official who is expressing her own sentiments, which are the sentiments of the majority of the Filipinos. Hindi ka naman kailangan maging opposition eh. Sinasabi mo lang kung ano ang totoo.
Naninindigan naman si VP Sara na ang mga nagsasalita laban sa kanyang mga pagpuna sa gobyerno ang siya mismong tinatamaan sa kanyang mga ipinuntong problema ng Administrasyong Marcos Jr.
Kung sino yung nakikita ninyo nagre-react publicly and privately sa mga sinasabi ko, yan yung mga tao na natatamaan sa mga sinabi ko sa statements ko kahapon. Yung hindi tapat sa serbisyo, hindi tapat sa kanilang trabaho, at hindi tapat sa pagsisilbi sa taong bayan ng Pilipinas.
Samantala, ibinahagi naman ni VP Sara ang naging pagpupulong niya kamakailan kina Senator Bong Go at Senator Ronald Bato de la Rosa.
Meron kaming dinner meeting ni Senator Bong Go at ni Senator Bato de la Rosa. Pinag-usapan namin unang-una yung problema ni Senator Bato de la Rosa sa ICC. So nagbigay ako ng konting legal advice doon, base na rin sa mga nabasa ko about sa ICC. At ang napagkasunduan lang namin doon is paniguraduhin at i-encourage ang ating mga tao, mga kababayan na paniguraduhin na malinis yung halalan ng 2025.
Kaugnay naman sa tanong kung ikakampanya ni VP Sara sina Senator Go at de la Rosa ng mga re-electionist sa Senado sa nalalapit na midterm elections, narito ang kanyang naging tugon.
Sabi ko sa kanila, antayin natin ang surveys, tapos mag-meeting tayo ulit kapag nakikita natin ang numero ng mga surveys, tapos mag-meeting tayo ulit, pag-usapan natin kung paano ako makakatulong at kung ano ang pwedeng gawin naming tatlo para sa kampanya. Dahil sabi ko nga, mahalaga sa amin ang Visayas at Mindanao sa pagtutulak, no, ng peace and development.
Binigyan diin ni VP Sara na mahalaga sa kanya na ang susuportahan nito sa halalan ng siyang makatutulong sa paglago ng Visayas at Mindanao na matagal nang napag-iiwanan. Para sa Diyos at Pilipinas Kong Mahal, ito si Hannah Jane Sancho, SMNI News.
Yung pamilya namin.
Maliwanag pa nga sa sikat ng araw, kaya't kitang-kita ang pagiging obsessed ng mga politiko na pabagsakin ang mga Duterte. Yan mismo ang sinabi ni Vice President Sara Duterte sa panayam ng SMNI News sa kanya kasunod ng naging pahayag ni Senador Risa Hontiveros na hanggat siya ay nasa pwesto ay nananatili umanong banta ang pagbabalik ng mga Duterte sa kapangyarihan.
That is an example of sinabi ko kasi sa inyo kanina na let me use the word of former President Rodrigo Duterte na obsessed yung mga politiko na pabagsakin ang mga Duterte at naririnig natin sa kanila ngayon, hindi naman nila tinatago. Sinasabi nila publicly.
Ayon pa kay Vice President Duterte, si Hontiveros ang female version ni Trillanes.
Si Risa Hontiveros is a female version of a Sonny Trillanes. Makikita ninyo sa kanilang mga sinasabi, hindi ko lang alam kung sinasadya nila na hindi nila ginagawang sekreto na politika ang motibo nila, pero pareho yan sila, si Sonny Trillanes at si Risa Hontiveros. That's a male version and a female version of an example of a politician who's going after the Dutertes. And syempre, backed up by sila by, pahiram na ng term ni Senator Zubiri, powers that be.
Matatandaan na nagsampa ng mga kaso si Trillanes laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, Congressman Paolo Duterte at maging sa asawa ni Vice President Duterte na si Attorney Manases Carpio. Sabi ni VP Sara na taong 2016 pa lang, noong panahon pa ng eleksyon, ay wala nang ibang ginawa si Trillanes kundi ang habulin ang mga Duterte.
Si former Senator Trillanes, dati pa naman siya, nakikita na ninyo, is always after the Duterte, 2016 pa lang. So nakita ninyo na politika yan lahat. Wala na yan siyang ibang motibo kundi politika lang. Klaro naman yan, nung nakita niya na mananalo na si Pangulong Duterte noong 2016, ay hinabol na niya si President Duterte at yung buong pamilya ngayon.
Samantala, kamakailan lang ay sinabi ni VP Sara sa isang pahayag na ang Pilipinas ay pinamumunuan ngayon ng mga taong walang katapatan sa trabahong kanilang sinumpaan. Pero sino ba ang tinutukoy ng pangalawang pangulo?
Kung sino yung nakikita ninyo nagre-react publicly and privately sa mga sinasabi ko, yan yung mga tao na natatamaan sa mga sinabi ko sa statements ko kahapon. Yung hindi tapat sa serbisyo, hindi tapat sa kanilang trabaho, at hindi tapat sa pagsisilbi sa taong bayan ng Pilipinas. Kung meron kayo naririnig na nagre-react privately, nag-off the record, or yung meron kayo nababasa dahil nagpapa-interview, <laughs> tinatamaan yan sila kaya nagre-react.
Sa gitna ng napakainit na politika sa Pilipinas, may payo naman ang pangalawang pangulo sa mga opisyal ng gobyerno.
Napakainit ng politika, exciting yan sa mga politicians eh. Pero masama yan sa bayan, 'diba? So ang advice ko, number one, sa ating mga government officials, sa ating mga politicians, at sa mga ordinaryong mamamayan, tutukan natin ang trabaho natin. Paulit-ulit ko yan sinasabi noon. Kahit nasa DepEd pa ako, pasimple lang ako na nagsasabi na tigilan muna natin yung politika, wala namang eleksyon eh.
Bakit hindi natin tutukan yung trabaho natin para nakikita ng taong bayan na we are faithful to our oath of office?
Sa huli, sinabi ni Vice President Sara Duterte na dapat ang pamamahala ng gobyerno ay para sa bayan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, SMNI News.